Paano to? Ayan.
May tornilyo yan na, para di mawala.
Daddy, di, wasan yung ngayon yung mga damit dala.
O, sa'yo yung isa, Kelvin. Butasan natin tainga mo. Gusto mo? Mahigpit o sakto lang? Tingin nga. Tsura nga natin.
Nothing.
Dito nga, anak. Ah, sige, tignan mo dun sa salamin. Tignan mo. Yung sa'yo, nak, nakita mo na sa salamin?
Yes?
Sige nga, tingnan mo. Ingatan nyo, ha. Wow, yung mga... Patingin nga dito. Anak. Nak, tingin mo. Lapit dito nga. Tignan nga natin dito. Lapit ka dito, ha. Yan natin.
May heart dito.
Yeah.
Heart.
Flowers. Yung kabila. Tingnan natin kung parehas yung design. Ate Shane, patingin nga. Kabila. Ah, dapat maganda yung smile mo. Na maganda hikaw mo. Ganda mo yung smile mo na. Yan na ba yon? Yan na ba yung pinakamasaya?
Mm.
Hmm, mm, saya-saya. Ah, matutulog na kayo, ha?
Wait lang. Umalis si Iloy.
Wow. Ah, sige na, higa na doon.
Tawid.
Sophia! Eh, nahulog yung sapatos. Ano yun na?
Ito.
Dito, Sophie. Ay, na, ano yan, nak?
Lipstick.
Ay, yung anak ko.
Wag mo nga to.
Ikaw na ka, nagli-lipstick ka.
<laughs> Na kay tita?
Ah.
Kay tita yan. Ay! Wala pala kay mama!
Hmm. Ano yan? Ayan yung hinahanap ko cellphone ko. Ilagay mo lang dyan.
Uy! Sinoy!
Ah, dali. Lao mo, agkang papaway.
Sinoy!
Hayaan mo lang, ta. Kuan, umiinom yata. Tingin nga, anak, yung hikaw mo.
Ako din! Ah.
Tingin, ay, tingin nga kung maganda yung pag-lipstick mo. Lapit ka dito.
Ay!
Maganda ba? Wala bang kuan? Sobra?
Hmm?
Aba, anak, marunong ka na, anak, mag-lipstick. Pati nga yung hikaw mo, nak. Yan. Oh, tingin nga. Hindi ko makita masyado yung design. Anong design to? Heart.
Heart circle.
Kabila. Kung pantay. Wow, ano sasabihin kay Daddy?
Thank you!
Ah, kiss, kiss niya si Ren.
Thank you!
Kiss niya la si Ren.
Ay!
Nak. Ah, kiss niya si Ren. Ja. Nak. Ay, may lipstick. Ah, kiss niya si Ren. Ja, ay.
Naku. <laughs> Wala eh. Wag dyan. Wag dyan. Kiss mo na ako dito na. Kinis na ako ni Sophie dis kabila eh. Ah! <laughs>
Asan yung tayo? Hindi ba ako? Ah!
Ah, tawagin nyo na si Mami. Tayong kay Mami na.
Ikaw naman, Papa Lu.
Kay Mami. Ito. Ah, tawagin mo na si Mami.
Ano?
Ma!
Mama, tawag ka ni Daddy.
Mami! Hi!
Hi!
Hi, Ma. Ito na yung sa'yo.
Ay.
Tanggalin na natin yung... Ito. Ang kapal ah.
Baho ng
Ang bigat.
ano.
Ah, di ka dito, Ma.
Wow! Ang ganda naman.
Ma!
Ba?
Sabi mo pahuhulan ka.
Amoy mo kung hindi mabaho yan.
Ma, dito na. Ito na.
Why? Mainit?
Iyo! Iyo!
Why?
Tanggalin na natin yan.
Ah! Nathan!
Mapilay kayo mga anak ha. Pag napilay kayo, sisipahin ko.
Hindi napilay yung ulo niya. Nasalo ko yung ulo niya. Yung ulo ko hindi niya nasalo.
Grabe pawis ah.
Hindi! Ikaw! I'm her mama.
Ito naman kay mama, ta meron na siyang kwintas. Ay, meron na siyang hikaw.
Kahit may, may kwintas siya, amin na lang yan.
Meron ka na.
Wala ako.
Ayan.
Sa amin na lang din yan, ma.
Oo. Simple lang.
Sumasyas.
Ayan na, ma. Tumigil ka. Give ko sa inyo yan, ah.
Hala, mali lang sa amin. Ganun.
Mali. Mali ah. Gold yan. Pasensya mo na yan, nak. Kaya lang yung kaya ni Daddy.
Daddy, nagtitigil pa tong tondo-tondo. Hi, guys! Papakita ko, ah.
Yan, harap ko nga dito.
Hi, guys! Oh!
<laughs> Tingin nga, ma. Yung nakasuot. Suot nga.
Shit. Thank you.
Baho.
Tingin nga, yung...
Pangit.
Thank you.
Wow.
Amen.
Asan na yung isa?
Amen.
Ito yung luma.
Iyatol tayo yun.
Yan. Happy, happy?
Happy.
Hindi.
Hindi, anak. Bakit? Why? Ha? Why?
Because you not give me a pera.
<laughs> Mukhang pera to. Oh, pera lang pala eh. Mayroon pa akong five pesos. Oh, yan.
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Ah, ipakita mo yung five pesos mo.
Yak, nandididi.
<laughs> Nagdidi. Nagdididi pa yan, oh. seven years old.
Hindi! Zero pa lang.
Oh, bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye.
You not give me anything!
Ay, may humabol. May humabol pa na isa. Kaya yung daddy, nababawas sa utang. Oh, yan. Oh. Ah, five pesos. Oh, bili ka ng kausap mo, dali.
Matulog naman sila.
Ah, matulog na kayo. Bye-bye.